Quindy. Ayan guys, oh. Sarap ng ano ni Quindy dito. Andito yung pala yung alaga namin guys, oh. Mga. Yan, laki na ng alaga namin buhaya. Hello. Yan guys.
Naririnig niya.
Naririnig niya. Nagduduyan si Quindy dito. Nandito na siya nagtatambay, oh. Kulay ano, kulay pula na siya. Nakatingin dito guys, oh. Yung alaga namin buhaya. Hello. Ayan guys, ang laki na niya guys, no? Hello. Ang laki na ng alaga namin buhaya guys. Oops, oops. Huwag niyo munang i-scroll. Uh, gusto niyo bang uh, magkaroon ng ganito karaming pera? Uh, limpak-limpak na pera. Uh, mag-registered at maglaro doon sa link na sa comment section. At marami pa kayong makuha mga bonuses. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Para manalo, mag-registered kayo sa link sa comment section. Uh, paalala lang guys, sa mga maggustong mag-registered, bawal yung minor. Dapat uh, twenty-one pa above ang pwede mag-registered. Yan, scatter! Yan oh! Scatter man! Yan! <laughs> Oh.
Spade. Double.
Triple. Swerte, swerte.
Jack. Spade. Double.
five hundred sixty-one.
Four times. Club. Double. Spade. Four times. Heart. Six times. Club. Double.
Dalawang beses na ako naka-withdraw sa link.
King. Double. Diamond. Four times.
May pa-Gcash ba yan to pag uh, nag-registered?
Diamond. Six times.
Ah, mag-registered kayo ng one hundred, may bonus kayo makukuha.
Double. Jack. Four times. Diamond.
Meron kayong bonus makukuha ay
Six times. Heart. Club. Ten times. Jack. Ten times.
eighty-eight pagka
Ten times.
one hundred Gcash. Pag two hundred naman, yun oh. Grabe mga idol oh. <laughs> Kita niyo yan, dalawang libo. <laughs> Dito pala tayo paldo mga lodi oh. Thank you for watching guys. Please like and share. Bye bye. <laughs>